Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada ICI, nag-livestream na ng kanilang pagdinig sa kauna-unahang pagkakataon. Laguna Representative Agarao, buena manong sumalang.
Palasyo, nanindigang walang kinalaman si Pangulong Marcos sa ginawang suspensyon kay Congressman Barzaga.
Samantala, sundalong nabulag sa operasyon, kumasa sa hamon ni Pangulong Marcos na magserbisyo uli matapos ma-promote.
At isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility, may tsansa pong maging bagyo at tatawaging Bagyong Wilma.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, December 2, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, unang live stream ng ICI sa pagdinig sa umunoy anomalya sa flood control projects nagsimula na. Congressman Agarao nanindigang walang natanggap na kickback sa mga Discaya. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang pinakaunang live stream ng Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng umano'y maanomalyang flood control projects ng gobyerno. Unang sumalang si Laguna 4th District Representative Benjie Agarao Jr. na idinawit ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya na kabilang umano sa mga kongresistang tumanggap ng kickback mula sa mga questionableng proyekto. Sa kanyang pagharap sa komisyon, mariin niyang itinanggi na kilala niya ang mag-asawang Discaya.
Hindi raw niya personal na kilala ang mag-asawa at hindi niya matandaan na nagkaroon sila ng anuman transaksyon. Iginiit rin niya na wala siyang bagman, kanang kamay o anumang pangakong pera. Tinanggi rin niyang tumanggap siya ng regalong exotic bulldog. Dagdag pa niya, wala siyang bahagi sa implementasyon ng mga infrastructure project sa kanyang distrito dahil DPWH umano ang responsibilidad na ito. Ani Agarao, hanggang pagbalangkas lamang ng budget ang sakop ng kanyang tungkulin bilang mambabatas. Samantala, humarap din sa pagdinig ng ICI ang mga tauhan ng Land Bank of the Philippines, kabilang sa mga dumalo si Land Bank President and CEO Lynette Ortiz. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binatikos ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste ang Department of Public Works and Highways dahil sa umano'y hindi pa naibibigay na mahalagang internal files sa Ombudsman. Ito yung mga dokumentong kailangan para sa investigasyon sa mga proyekto na may kinalaman kay Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Leviste, sinabi nitong bagamat nakapagsumite ang DPWH ng ilang public documents, kulang pa rin ang internal records.
Papasalamat naman po ako na meron silang agarang aksyon. Pero ang balita ko, ibinigay nila sa ombudsman na ebidensya lang ay ang mga public documents sa mga kontrata at mga corporate papers. At hindi po yung mga internal files ng DPWH. Kaya hinihiling po natin sa DPWH na ibigay sa ICI yung internal files na pwedeng magbigay ng pruweba na pa ang approval ng budget, nagkakaroon na ng bilihan at lutuan ng bidding sa DPWH.
Giit pa ng mambabatas, ang mga nawawalang files ay maaaring magpatunay sa alegasyong may pre-assigned projects bago pa magsimula ang bidding na may halagang umaabot sa higit sa 20 billion pesos para sa 2025. Kaya nanawagan si Leviste sa DPWH na agad na isumite ang kompletong internal files upang hindi maantala ang investigasyon at mabigyang linaw ang nasabing issue.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ipinataw na suspensyon kay Congressman Kiko Barzaga, iginagalang ng Palasyo. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginagalang ng Malacanang ang naging desisyon ng Kamara na suspendihin si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga sa loob ng 60 araw. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na internal matter ito ng House of Representatives at hindi dapat idawit ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa dahilan ng pagkakasuspende ng kongresista. Binigyang diin ng Malacanang na ang isinampang ethics complaint laban kay Barzaga ay nakabatay sa umano'y pagpo-post niya ng nude photos At sa pagpapakalat ng ilang maling impormasyon sa kanyang social media accounts, kabilang ang mga isyu na may kinalaman sa Armed Forces of the Philippines. Nabatid na sa botong 249 affirmative, 5 negative at 11 abstentions, kinatigan sa plenaryo ang committee report ng House Committee on Ethics and Privileges na naglalaman ng sanctions o parusa laban kay Barzaga. Batay sa findings at rekomendasyon ng committee na binasa ni Ethics Committee Chairperson JC Abalos, masususpindi si Barzaga sa loob ng 2 buwan nang walang tatanggaping sweldo at allowances. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sina Senator Gatchalian at Congresswoman Suansing, pinag-usapan na ang magiging ground rules sa BICAM deliberation ng 2026 national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na nag-uusap na raw sila ni Committee on House Appropriation Chairperson Mikaela Suansing tungkol sa mga ground rules na nais niya ngang ipatupad para nga sa darating na Bicameral Conference Committee meeting. Sa tentative schedule na binanggit ni Gatchalian, sa December 11, 12 at 30 nila planong ikasa ang BICAM matapos nga ang inaasahang approval ng General Appropriations Bill sa ikatlong pagbasa sa December 9. Dalawang ground rules din ang nais ipatupad ni Gatchalian. Una na nga rito ay ang pag-alis sa alien programs o projects tulad ng AKAP at ang pangalawa naman ay ang paglimita na disagreeing provisions lang ang pag-uusapan sa BICAM. Samantala, bilang ila-livestream na rin sa unang pagkakataon ng BICAM, ay sinabi naman ng senador na mahalagang makapag-usap sila na maayos ni Suansing para sa magiging takbo nito. Maaalala sa December 29 nga target na mapapirmahan ng Kongreso sa Pangulo ang national budget para sa susunod na taon. Mula rito sa Senado, in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nagpasalamat ngayon si Captain Jerome Hakuba sa ginawang order ni Pangulong Bongbong Marcos na i-review ang complete disability discharge. Si Hakuba ay ang sundalong nabulag sa kasagsagan ng operasyon noong 2016 matapos itong masabugan.
Yes, sir. It was March 2016 during our combat operation against the Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Kasi yung mission po namin doon is to reinforce doon sa dredging project ng ating pamahalaan na naggumagawa ng irrigation. Expected na talaga namin yung IEDs doon sa area. At aming dalawa naman ng aking platoon sergeant, yung platoon sergeant ko po yung nakaapak nung bomba, nung trigger ng IED na nakabaon doon po sa ilalim ng graba. Kaya pagsabog po, 1 meter lang po ang IED, ang bomba. Kaya talagang Pinanghilamos ko talaga, sir, yung mga shrapnels at saka yung kasama ko na nakaapak ng bomba ay putol po yung kanyang kanang paa.
Sa panayam, mga kabrigada, ng Brigada News FM Manila kay Jacuba, sinabi nitong malaking bagay ito para sa kanila at sa iba pang mga sundalo na na-endure sa kanilang serbisyo. Anya, may mga pagkakataon ng isang sundalo na 1 o 2 taon pa lang sa serbisyo pero wounded na. Ayon pa kay Jacuba, sa pag-revise ng CDD, mabibigyan ng pagkakataon na makapagserbisyo pa ang isang sundalo sa ibang pagkakataon na akma pa rin sa kanilang kakayahan.
Policy for CDD na kung saan maraming magbibenepisyo na mga kasundaluhan natin kasi eventually hindi natin na alam na marami pa pong mabuwounded na mga sundalo o magkakaroon ng kapansanan, kaya napakalaking bagay.
Sa ngayon, tinatanggap niya raw ang hamon ni Pangulong Marcos na makapagserbisyo muli, lalo na't na-promote din ito ng Pangulo sa ranggong major. Samantala, hindi na raw hihintayin pa ng Armed Forces of the Philippines na ma-review ang CDD. Ngayong araw kasi, mga kabrigada, nakatakda daw siyang bisitahin ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner.
Agang pamasko nyo, sir, maraming maraming salamat po sa promotion at sa tiwala nyo po sa akin kahit na wala akong nakikita ay binigyan niyo po rin po ako ng pagkakataon na ma-extend ang aking serbisyo. Kaya ang akin na lang masasabi, sir, na sasabihin ko po na my ability is stronger than my disability.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Acting PNP Chief Nartatez, pinarerepaso ang disability discharge rules ng PNP. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinarerepaso ng Philippine National Police ang kanilang disability discharge policies para matiyak ang patas, updated at responsive support sa mga pulis na nasugatan o nagtamo ng injury sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., bahagi ito ng kanilang internal reforms para matiyak na ang mga nasugatang law enforcers ay makakatanggap ng karampatang pagkilala, benepisyo at oportunidad na nararapat para sa kanila. Kasunod ito ng naging reaksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa viral video ng isang sundalo na nabulag matapos ang isang pagsabog. Maalalang nauna nang ipinag-utos ng Pangulo sa DND at AFP na muling suriin at palakasin ang kanilang disability discharge rules kasunod ng forced retirement sa nasabing sundalo na nawala ng paningin dahil sa isang insidente. Ninatasan na ni PNP Acting Chief ang Health Service at ang Directorate for Personnel and Records Management na simulan ang pag-audit ng umiiral Na proseso ng disability discharge na nakatuon sa mga luma ng probisyon, kakulangan at mga dapat pang ayusin. Inatasan din niya ang mga unit sa tukuyin ang administrative, technical at support roles na maaaring gampanan ng mga pulis na hindi na fit para sa field deployment ngunit kaya pang magsilbi sa organisasyon. Malugod din itong tinanggap ang hakbang ng Pangulo na kilalanin ang sundalong nabulag matapos ang pagsabog na dapat anyang magsilbing paalala sa lahat ng nasa uniformed services. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Commission on Human Rights naman, kabrigada, tiniyak ho ang tulong sa mga apektado ng anti-LGBTQIA+ policy na Operation Supak sa Maguindanao del Sur. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang investigasyon ng Commission on Human Rights o CHR sa kontrobersyal na polisiya sa Maguindanao del Sur na nantatarget sa mga LGBTQ individuals o yung Operation Supak. Ang naturang polisiya ay unang na-report sa 89.3 Brigada News FM Cotabato kung saan bumibisita umano ang mga barangay official sa mga bahay ng mga tingin nila'y lesbian or gay at pinagre-report sila sa barangay hall. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay CHR Equality and Human Rights Center Chief Attorney Twyla Rubin, idiniin nitong bilang mga government officials, dapat laging iayon sa batas ang mga polisiya at hakbang na ipatutupad. Dagdag pa nito, sa kanilang pagkakaalam, walang polisiya at batas na nagbabawal sa pagsasama ng mga lalaki sa kapwa lalaki at babae sa kapwa babae. Dahil dito, hindi umano dapat natatarget ang naturang mga individual.
As far as we know, wala pong policy, walang law that prohibits men living with men, women living with women. Wala po tayong law criminalizing same-sex relations dito sa Pilipinas gaya ng ibang bansa. So dapat hindi nakicriminalize o natatarget yung mga LGBTQI.
Kaugnay nito, handa umano silang magbigay ng tulong sa mga individual na apektado ng naturang polisiya. Maliban sa mandatong human rights investigation, tiniyak ng CHR ang pagbibigay sa kanila ng medical at legal services. Nakahanda rin umano ang psychosocial support para sa mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang kakulangan ng regulasyon sa pag-i-impound ng e-bikes at e-trikes nagdulot ng kalituhan sa pagpapatupad. Ayon po yan sa isang lawyer group. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Lawyers for Commuter Safety and Protection na nagdulot ng kalituhan sa implementasyon ang kakulangan ng malinaw na regulasyon sa pag-impound ng light electric vehicles tulad ng e-bikes at e-trikes. Sa panayam ng Brigada News sa Manila, kay LCSP founder Attorney Ariel Inton, ipinaliwanag nitong hindi pa sapat ang mga umiiral na memorandum at circulars ng Land Transportation Office at kailangan muna ang kumpletong implementing rules and regulations bago tuluyang ipatupad ang pag-impound. Dagdag niya na dapat malinaw rin ang responsibilidad ng LGUs at LTFRB sa regulasyon ng mga e-trikes, lalo na sa isyu ng laki at designated lanes. Giit pa ng LCSP, mahalaga ang tamang regulasyon upang maiwasan ang aberya sa pagpapatupad at maprotektahan ang mga commuter na gumagamit ng light electric vehicles.
Hindi naman pwede manghuhuli sila eh. Oh, hulihin namin kayo kasi sabi ni Senator ganyan, hulihin kayo. Hindi naman pwedeng ganon. Kailangan meron batas. Ngayon, meron silang pinaghuhugutan ng mga memorandum circular, ang LTO, ganyan-ganyan. Pero tama, may batas kasi. So, cannot amend the law by merely passing memorandum circular na hindi naman IRR, hindi naman implementing rules and regulation. So, that's the problem ngayon ng DOTR.
In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang dagdag pera bill inihain na sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinatataasan ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP Party List ang Personal Economic Relief Allowance o PERA ng mga empleyado ng pamahalaan. Nakasaad ito sa House Bill 6537 o ang Dagdag Pera Bill na inihain sa Kamara kasabay ng paggunita sa National Government Employees Week ngayong unang linggo ng Disyembre. Ayon kay House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza, gagawing permanenteng batas ang pera para sa mga kawani ng gobyerno. Layo ng panukala na itaas sa 7,000 pesos ang pera ng government employees mula sa 2,000 pesos at magpapatupad ng automatic inflation adjustment alinsunod sa itatakda ng Department of Budget and Management. Titiyakin din na hindi mababawasan ang buwanang allowance at mananatiling non-taxable at hindi isasama sa government-mandated deductions. Binigyang diin ni Mendoza na ang dagdag pera bill ay mahalagang hakbang tungo sa dagdag sahod sa hanay ng mga kawani ng gobyerno, cost of living support, economic relief at pangmatagalang proteksyon sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pong binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sinabi ng Weather Bureau kaninang alas 8 ng umaga, huli pong namataan ng LPA sa layong 1,275 kilometers silangan ng Southern Luzon. Sa ngayon, meron umano itong high chance o mataas na tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Sa oras na maging tropical depression na ito at makapasok ng PAR, bibigyan na ito ng local name na Wilma. Ito na ang ika-23 bagyo ngayong taon at unang bagyo naman sa buwan ng Disyembre.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, 23 days na lang, Pasko na. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.